Teacher Mike, ano to? Meron ba tayong exam ngayon? Timur, wala. Pero ang topic natin ngayon, napaka-importante. Bakit kailangan ng teenagers ng pera?
<laughs> Teacher Mike, alam naman ng lahat bakit kailangan namin ng pera. Siyempre, para sa shopping, cellphones, tsaka sa pampaganda. Teacher Mike, para sa mga makeups. Girls, iba't iba naman tayo ng interest. Ako, ibibili ko ng mga libro yung pera ko. Siyempre, matalino.
Ako iniipon ko yung pera ko, pambili ng kotse. Huwag kang nga sinungaling. Ginagastos mo lahat ng pera mo kay Karina. Bakit ikaw? Hindi ba? Lagi ka pa nga nangungutang sa akin eh. Pambili ng makeup, bagong phone, bagong damit. Okay yan guys, pero Teacher Mike, kailangan nila ng maraming pera para kapag pumunta sila sa cafe, marami silang orderin.
Oo, Teacher Mike, tsaka para bigyan nila kami ng maraming tips.
Okay din yun. Pero guys, ang importante, yung mga teenagers, matuto silang mag-budget.
Budget? Teacher Mike, anong sinasabi mo? Inuubos ng mga teenagers lahat ng pera nila. Walang budget. Yes, Teacher Mike. Kapag ako lumalabas, ginagastos ko lahat ng pera ko. Inuubos ko.
Tapos tatawag-tawag kayo dyan. Timur, padala mo naman akong pera, wala na akong pamasahe pa uwi.
Alam mo, Teacher Mike, walang budget-budget sa mga teenagers.
Guys, nagkakamali kayo. Hindi ganyan. Dapat nagpaplano kayo paano nyo gagastusin yung pera nyo. Ngayon, tuturo ko sa inyo guys, paano mag-budget ng pera.
Sabihin mo rin sa kanila, Teacher Mike, na magtipid para may pambili sila ng regalo para sa amin.
Bakit pizza? Hindi ba kita binibili ng regalo?
Oo, lagi mong sinasabi wala kang pera.
Ah, ganun. Tandaan mo yung pizza ah. Teacher Mike, turuan mo nga itong si Pizza. Hindi naman basta-basta pinupulot ang pera. O yan, makinig ka. <laughs> So, paano ba tayo magbabudget? Tamang pagpaplano at sistema.
Nat! Nat! Ano na? Sumagot na ba si Gira sa'yo? Hindi pa, Diana. Eh si Marcus, sinagot ka na ba niya? Hindi pa. Alam mo, ang weird nila lately. Parang wala silang gana sa atin. Napansin mo? Oo, Diana, napansin ko. Feeling ko nga hindi sila darating sa school ngayong araw. Pwede ba tumahimik kayo? Nakikinig kami kay Teacher Mike paano mag-budget. Mamaya na kayo magkwentuhan. Or kung gusto nyo, lumabas na lang kayo para hindi kayo istorbo. Leila, ikaw na lang kaya yung lumabas kasi istorbo ka sa amin ni Diana. Alam mo, Leila, mas mabuti pang tumahimik ka na lang dyan. Huwag mo na kaming pakialaman sa pinag-uusapan namin. Kasi hindi ka naman makaka-relate. <laughs> Talagang hindi ako nakaka-relate kasi puro boys yung pinag-uusapan nyo.
Bakit kailangan mo gastusin lahat ng pera mo kay Karina? Teacher Mike, love. Love ang tawag dun. Ibibigay ko ang lahat sa kanya. Okay, naiintindihan kita, pero kailangan mo matutong mag-budget. Teacher Mike, hindi kanya maiintindihan kasi under yan kay Karina eh. Eh bakit mo ako inuutangan, ha? Kev, huwag mo akong ipahiya. Ano ka ba? Okay, Sophie, ikaw naman. Saan mo ginagastos yung pera mo, ha?
Ah, Teacher Mike, wala akong pera.
Ano? Bakit naman?
Inuubos ko sa pambili ng pagkain. Oo, sa pambili ng pagkain ng mga homeless cats tsaka dogs. Tapos kinukuha niya yung mga makeups namin. Sabihan mo nga siya, Teacher Mike.
Sabihin.
Okay, tama na yan. Ang pagbabudget, hindi to simple. May sistema ka dapat. O, makinig na kayo.
Diana, ang boring naman ng topic ni Teacher Mike. Inaantok ako. Ewan ko, Nat. Siguro gusto niya lang tayo maging responsable kasi malapit na tayo mag-18 years old. Magiging adults na tayo.
Romeo, pwede ba tigilan mo na ako? Hindi ko pinapakialaman yung relationship ni Diana. Kaibigan nila ako, mascot nila ako, pero hanggang dun lang. Wala akong matutulong sa'yo. Mascot, sabihin mo na sa akin. Paano mai in love sa akin si Diana? Lagi mo siyang kasama, tapos wala kang alam. Oo, Romeo, huwag ka makulit. Wala akong alam. Akin na yung ulo ko, aalis na ako. Uy, mascot, kapag di mo sinabi sa akin, hindi ko bibigay tong ulo mo. Kaya sabihin mo na sa akin, paano mai in love si Diana sa akin? Romeo, hindi mo ba naiintindihan? Komplikado si Diana. Hindi siya basta-basta. Komplikado. Tandaan mo ha, walang makakaalam ng usapang to kundi lagot ka sa akin ha. Bitawan mo nga ako. Napipikon na ako sa bonding na to ha. Anong sinabi mo? Hindi kita kausap. I-date mo na lang yung mga frogs. Baka sa kanila may chance ka pa. Anong frogs? Batukan kita dyan eh. Halika nga dito. Max, tignan mo to oh. Ay wow, ang cool mo talaga. Siyempre, I'm a cheerleader, di ba? Ako, kahit basketball player, beautiful pa rin. The best ka talaga, Max. Mamamamua. Akin na yan. Ako naman panoorin mo. Ah. Guys, alam ko nag-enjoy kayo, pero tama na yan. Tara, mag-training na tayong totoo. Wala na naman pakialam yung mga cheerleaders. Alam namin wala na silang pakialam. Pero pagtitripan namin sila hanggang ayaw na nila pumasok dito. Bakit, Timur? Okay lang ba sa'yo nakapulupot yung lalaking yun kay Kitty? Okay lang ba sa'yo yun? Hindi ka gaganti? Hindi ko na iniisip yun. Wala na akong pakialam. Mag-training na tayo. Tara na. Tara, baka umiyak pa to. Oh, let's go, baby. <laughs>
Basketball players, tapos na yung oras nyo. Umalis na kayo dito. Magte-training na kami. Narinig nyo si Diana, di ba? Labas. Kunin nyo na yung mga gamit nyo. Bilisan nyo.
Oh, Marcus! Sino yung mga yun? Ayan yung mga rebels. Marcus, I like your Diana, ha? Diana, hindi mo ba ako nare-recognize? <laughs>
Smiley, hindi nakakatawa. Kung ako sa inyo, lumabas na kayo dito. Humanap na lang kayo ng girlfriends nyo sa labas. Malay nyo, swertehin kayo. Girls, tara na, mag-training na tayo. So ano pang ginagawa nyo dito? Labas na. Bilisan nyo.
Okay, rebels. <laughs>
Girls, ready na kayo? Yes, Diana. Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best!
Victory!
Victory! Ay! Hoy! Kunin nyo nga yung mga bola nyo! Ang babastos!
Bastos kami eh. Ligpit nyo na lang yung mga bola. Alis na yung mga bastos. Good luck, girls. Ayusin yung training nyo.
Nakakainis talaga sila. Okay, girls, huwag tayo magpa-distract. Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Yeah! Guys, anong orderin nyo?
Ah, tap water lang. Ako rin tap water. Pati si Grill.
Ano?
Okay na pizza. Tap water lang.
Okay, sige, tap water. Dima, ano yon? Paiinumin mo ako ng tap water. Okay ka lang? Para ka namang walang pera. Bakit, Dima? Tinitipid mo ako, ha?
Green, ang lesson namin kay Teacher Mike kanina, paano mag-budget. Nagbabudget ako. Kanina nga sa quiz, perfect si Dima eh. Basta sa pagbabudget, magaling siya. Magpaplano na siya sa paggastos ng pera.
Okay, sige, naintindihan ko. Pero sana naman kahit isang slice lang ng pizza, mag-order tayo, please.
Green, ano ka ba? Kailangan natin mag-budget. Budget is the key.
Ano, tap water din sa inyo?
Oo, tap water.
Bravasti, ako dalawang pizza. Ako, strawberry mojito. Pakibilis ha? Okay.
Julie, di ba sabi ni Teacher Mike, kailangan natin matuto mag-budget, kaya tap water lang.
Bravasti, edi ikaw mag-tap water, pero ako kakain. Hindi ako nag-breakfast kanina. Nagugutom ako. Tap water kami. Okay lang kayo? Blandy, sabi ni Teacher Mike kanina, mag-budget daw kami. Okay, sige. Anong budget? Kailangan natin kumain, magte-training tayo, no? Blandy, may listahan ako. Ipapakita ko sa'yo lahat. Blandy, kailangan natin mag-budget. Kung hindi ka marunong mag-budget, lagi kang walang pera. Girls, ang weird nyo. Ano bang subject niyang sinasabi niyo? Economics, kay Teacher Mike. Cheesecake ako tsaka milkshake. Yung large.
Pizza, ba't ang tagal mo? Ano, kumusta yung mga orders nila ha?
Losers lang yung umorder. Yung iba, tap water.
Ano?
Diba yun yung tinuro ni Teacher Mike?
So ganun na lang, malulugi na tong cafe, kaka-budget nila ha?
Ewan ko, pero sigurado wala tayong tip ngayong araw.
Pizza, hindi maganda to. Guys, bakit di kayo kumain? Mag-enjoy kayo. Gastusin niyo yung pera niyo. Huwag niyo seryosohin si Teacher Mike. Hindi niyo kaya magtipid. Bakit? Meron ka ba nakasale dyan ha?
Narinig mo yun, Dima? Hindi mo kayang magtipid.
Green, sabi ni Teacher Mike, bago ka gumastos, hanapin mo yung pinakamura. Kung meron sale, maganda. Yung mga promo, ganun.
Well, hindi ko kailangan ng boyfriend na kuripot.
Oo guys, meron kaming sale ngayon. Buy one take one yung pizza. Ano, order na.
Ooh!
Ay, sige.
Kami!
Pizza.
Pizza kami!
Gawa mo kami pizza. Huwag kayo maingay. Okay guys, walang tao dito. Sige, busy sila. Naglalaro ng soccer. Lagyan natin ng makeup si Max.
<laughs> Ayos pare.
<laughs> Sige, dagdagan mo pa. Guys, sino pa kasi isang basketball player yung naka-blue? Alam mo yun? Nakalimutan ko yung pangalan niya eh. Bakit? <laughs> Oh, mga pogi! <laughs> Oh, guys, what's up? Hinihintay namin yung mga girls eh. Alam nyo ba nasan sila? Tahimik dito. Ang boring naman sa school nyo. Guys, masaya dito, hindi boring. Igor, hinihintay mo si Kitty, no? Imagine mo isang araw sasabihin niya, Igor, ayaw ko na sa'yo kasi ang pangit mo. Break na tayo. Ano? Ano sabi mo? Igor, easy lang. Tropa na natin sila, di ba? Anong problema nyo? Di ba nung isang araw naglaro lang tayo ng soccer? Oh guys, ayaw namin ng gulo. Ayaw namin ng away, please. Ah, ganun. Okay lang yan pare. Wala na kaming pakialam sa mga rebels nyo. Naintindihan nyo ba? Wala na kaming pakialam. Pwede ba, Igor, sabihin mo dyan sa Kitty mo, wag na niya akong tinititigan kasi ayaw ko na sa kanya. Ano? Huwag mo nang patulan pare. Ang importante, ayaw na nila yung mga rebels. Guys, nasa na ba yung mga girls? Kanina pa tayo naghahanap. Baka naman nasa gym. Tara, puntahan natin. May araw din sa akin yung Timur na yan eh. Easy ka lang.
Leila, bakit sila nandito? At bakit nandito yung mga losers? Ibig mo bang sabihin kasama natin sila sa choir?
Burbasti, di ba hindi ka naman kumakanta? Kakanta na ako ngayon.
Ano bang problema? Eh marunong naman kami kumanta. Papakita namin sa inyo. Guys, relax! Nandito yung mga losers kasi kailangan natin ng strong voice para sa competition. Meron tayong competition, okay? Kaya ayusin natin.
Ako, Leila. Perfect ako maging frontman mo.
Bakit? Strong voice naman ako, ha? Oo nga, Leila. Ako rin ah. Strong voice. Yana, gusto kong manalo tayo sa competition. Kailangan natin ng frontman. Yung merong strong voice. Naintindihan mo, ha? Okay, losers. Ipakita nyo na sa amin yung strong voice nyo. Ako! Guys, di ba sabi losers? Eh di mauna ako. <laughs> Okay, Gigi. Dun ka sa likod. Julie? Anong ibig mong sabihin? Eh, ang ganda kaya ng boses ko! Gigi, kami na ni Bravasti. 1, 2, 3.
Ako ay may lobo, lumipad sa langit, <laughs> hindi ko na nakita, pumutok na pala.
Tama na, tama na. Ewan ko guys, sa mga boses na yan, sigurado hindi tayo mananalo. Anong gagawin natin?
Ano?
Anong ibig mong sabihin? Okay, kami na. Makinig kayo sa mga professionals. Okay, ready na kayo? 1, 2, 3.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong,
sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol.
Oh, my love, my love, my love. Oh,
Pwede ba? Tumahimik na kayo? At saka meron pa.
I love you. Oh, my love, my love, my love.
Yan yung boses na kailangan natin.
Oh, my love, I need you.
Wow, ang galing.
I Oh, my
In love na yata
Julie.
love.
Bravasti, ang ganda kasi ng boses.
Sakto lang naman yung boses niya. Mas magaling pa ako dyan eh.
Romeo, ikaw na lang ang pag-asa namin.
Anong pag-asa? Anong sinasabi niyo dyan? Ano bang ginagawa niyo dito?
Kumakanta! Romeo, makinig ka sa akin. Ikaw yung magiging frontman namin. Tulungan mo kaming manalo sa competition. Please, Romeo, pumayag ka na. Please.
Sorry, hindi ko ginagawa yan. Love song lang kinakanta ko.
Romeo, please. Isipin mo na lang yung magiging image mo. Sigurado ako magiging proud sa Uncle Mike mo.
Bye, Romeo! Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari.
Singkamas at talong, sigarilyas at mani.
Ha? Ha?
So, dahil wala tayong frontman, magta-training tayo ng maigi. Galingan nyo. Okay?
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon.
Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Yeah! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Yeah, victory!
Ah, hi girls. Hi. Sorry, late ako.
Alam namin! Mascot, bakit late ka? Tapos na kami. Saan ka ba galing, ha? Tapos complain-complain ka kapag hindi kami nagte-training. Girls, baka in love si Mascot.
Girls, kasalanan ni Romeo.
Ano? Si Romeo?
Oo, Diana. Ayaw niya akong tigilan kanina. Gusto niyang malaman paano ka daw mai-inlove sa kanya.
<laughs> Mascot, sabihin mo sa kanya, walang pag-asa. Tara guys, pumunta na tayo sa cafe. Let's go. Oo nga, tara na. Bye, Mascot. Bye, Mascot. Bye. Sandali lang, hintayin niyo ako. Yung bag ko.
Bakit ba baliw na baliw sila sa mga pangit na yan? Okay, Smiley, naiintindihan ko na. Tigilan mo na kami, Marcus. Girlfriend ko si Diana. Ayaw ko na makita yung pagbumuka mo. Oo, di na mauulit. Guys, ano ba? Para kayong mga bata, maupo na kayo dun. Dadalhin ko na lang yung mga orders niyo.
Mga baliw, nakakainis. Wow!
Smiley, sabihin mo kay Marcus na yan na girlfriend natin yung mga rebels. Narinig mo yun? Girlfriend namin yung mga rebels. Kaya kung ayaw mo masaktan, umalis ka na. Oh, sige, Smiley. Sasabihin ko na kay Diana, break na kami. Promise. Huwag mo ako sasaktan. Talagang sasaktan kita kapag di ka pa umalis. Bilisan mo! Takbo na! <laughs>
<laughs> Okay. Ice, bigyan mo kami ng 4 na mojito tsaka 4 hot chocolates.
Takbo na, Marcus! Takbo na! <laughs> Hoy, Marcus! Ayaw ko na makita yung pagmumukha mo!
Huwag mo siyang pansinin, Marcus. Smiley, ang galing mo talagang umarte, no? Nakakainis. Hindi pa ba kayo napapagod? Relax.
Diana, nakita mo? Tumakbo si Marcus. Mahina siyang nilalang. Hindi man lang niya pinaglaban yung pag-ibig niya sa'yo. Isa siyang duwag. Diana, natatakot ako. Break na tayo, please.
<laughs> Alam niyo, boys, sumusobra na talaga kayo.
Diana, papatulan ko na yung mga to.
Marcus, relax. Hindi natin kailangan ng problema dito sa school. Sinasadya nila yan para hindi na kayo makapasok dito sa school. Kaya huwag niyong pansinin.
Napipikon na ako sa Timur na yan. Alam mo ba sinabi niya sa akin kanina, ha? Kitty, kayo pa rin ba ni Igor? Hindi pa rin ba siya umaamin?
<laughs> Napipikon na talaga ako dyan. Basketball players, tumigil na kayo.
Oh, Marcus, narinig mo? Tama na daw. <laughs> Babanatan ko na kayo. Tumigil na kayo, ha? Napipikon na ako.
Marcus, wag!
Eh di magbanatan tayo. Puro ka naman salita eh.
Marcus, Smiley, tama na yan. Pwede ba?
Hindi, Diana. Papakita ko sa kulot na to na hindi ako puro salita. Sige pare, pakita mo nga sa kulot na yan. Ano na kulot? Sumusobra ka na.
Marcus! Marcus, wag!
Sige Marcus, banatan mo yan, banatan mo.
Huwag kayong mag-away, please!
Sige Smiley, tirahin mo sa tiyan. Sige na.
Marcus, Dima, nakita mo yan? Yan ang true love.
Sige Marcus, banatan mo yan, banatan mo.
Ano ba Ouch!
Diana, okay ka lang? Diana! Diana, okay ka lang?
Wala!
Kasalanan mo to eh. Bakit ano? Gusto mo pa? Sige!
Diana, okay ka lang?
Sige Marcus, banatan mo yan, banatan mo.
Diana!
Sige na.
Girls, nakakabaliw talaga. Bakit nila ginawa yun? Oh my God, Diana! Bakit ginawa yun ni Smiley? Pinatulan naman siya ni Marcus. Wala talaga silang mga isip, yung mga lalaki na yan. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanila. Okay? See you. Bye! Diana, okay ka lang? Mukha ba akong okay? Tingnan nyo nga.